Dito, tol, grabe.
Oo nga tol eh, grabe.
Woo! Alam mo sa tol, sa totoo lang, itong, itong ilog lang na to yung na-experience ko na ganito kaganda.
Oo tol.
Ang sarap, tol.
Wait lang tol.
Ah, bakit?
Parang uh, sumasakit yung tiyan ko.
Ha?
Para akong mahihimatay.
Bakit?
Ewan ko ba, para akong nahihilo.
Wala, patay ka, tol. Baka nausog ka, tol.
Kaya nga.
Ano, kaya mo pa ba?
Kaya ko pa. Oo, kaya.
Ha? Halika, tol. Halika na, hatid na muna kita dun, tol. Hanap tayo na magre-rescue sa inyo.
Ah.
Halika na, bilisan mo. Tol, kaya mo pa ba? Hanap tayo ng ano, hanap tayo ng pwede makatulong sa atin. Wala kasing tao dito masyado eh. Wala kaya ospital dito? Huwag ka man narito, tol. Huwag ka man narito, tol. Sige na, huwag mo na dyan. Ay nga lang dyan, tol. Hanapan lang kita, ha. Saglit lang. Sino kaya pwede makatulong sa atin?
Tingnan nyo yung pala. Kanina nakatakip doon.
Ano ba to?
Ganun po yung takip.
Naku, sana may makatulong sa amin ng kaibigan ko. Tao po! Meron po bang tao dito? Manghihingi lang po kami ng tulong. Tao po! Tao po! Uy! Manong!
Sino ka?
Ano ginagawa nyo?
Nagriritual ako.
Ay, ganun po ba, Manong? Naku, mukhang kayo po yung makakatulong sa akin.
Anong tulong gusto mo?
Kasi po yung kaibigan ko po, Manong eh. Medyo masakit ho yung tiyan, mukhang nausog po ata at parang halos mamamatay niya. By the way po, ano po bang pangalan nyo?
Ako si Mang Leopoldo,
Oh, Mang Leopoldo.
ang hari ng albularyo.
Ay, ganun po ba? Tama-tama, mukhang kayo po makakatulong sa kaibigan ko.
Oo. Nasaan ang kaibigan mo?
Naku, Manong, nandun po sa may tabing ilog. Sana po masamahan niyo ako.
Sige, sasamahan kita sa kaibigan mo.
Halika na po, Manong. Sige po, marami pong salamat, Manong.
Walang anuman.
Salamat po, Manong. Eto, Manong. Naku, mukhang pili-pili pa pala si Manong. Ayaw, di ma. Patay tayo dyan. Manong, ito po yung kaibigan ko.
Ayun yung kaibigan.
Nakahando sa inyo. Opo, Manong.
Mukhang napestina.
Opo, Manong, mukhang mamamatay na ba yung kaibigan ko eh.
Patay na yata yung kaibigan mo.
Tingnan nyo nga po, Manong, kung humihinga pa, Manong. Hindi ko ho kasi alam eh. Tingnan nyo po, Manong.
Mukhang patay na yata yung kaibigan mo.
Naku, Manong.
Mukhang sinapian ng masamang espiritu.
Ay, ganun po ba?
Espiritu ni...
Sino po?
ni Aling Banang. Mukhang hindi naliligo.
Aling Banang? Talaga po? Meron po ba?
Kinausap ka siguro.
Hala, patay kang bata ka.
Nabati ka ni Aling Banang.
Teo, nakausap mo ba yung Aling Banang?
Naku, hindi na nagsasalita, Manong.
Hindi na nagsasalita.
Manong Leopoldo, sana mapagaling niya siya.
Patay na ito. Kaya kailangan natin na gamutin kaagad para lumayas yung masamang espiritu.
Naku po. Naku po, patay tayo dyan. Sige po, Manong, gawan niyo po ng paraan.
May lighter ka dyan. May lighter ka dyan.
Wala po ako lighter dito, Manong eh.
Wala kang lighter. Mas maganda yung may apoy. Para pantapos.
Talaga po. Oo, sige po.
Ave Maria, alam mo, puno ka ng grasya. Dito sa katawan ng hampas lupa na ito, lumayas ka.
Naku, sana gumaling yung kaibigan ko.
Maawa ka sa katawan ng tao na ito. Maawa ka.
<laughs>
Ka.
Ayun na, gumagaling na siya, Manong. Uy, ayun na, Manong.
Maria, mabasta.
Ano nangyari sa kanya, Manong? Na-exorcist na ata siya, Manong.
Sino ka?
Magsalita ka, sino ka?
Sumapit sa katawan ng tao na ito.
Sino ka? Manong, baka matusok ka. Sino?
Sigurado ka.
X B daw, Manong, si X B.
Ikaw ba si X B?
Manong, sino ba yung X B?
Si X B, yun yung uh, kampo ng mga bungal.
Bungal? Ah?
Kampo ng mga bungal.
Hala, patay.
Asawa ni Banang.
Patay kang bata ka.
Na mabaho.
Patay kang bata ka.
Suma sumanib dito sa katawan na ito. Kailangan matanggal na itong espiritu na ito.
Sige na, Manong, patanggal niyo po.
Lagay natin dito, pangontra sa espiritu. Lagay natin dito. Dadasalan ko siya.
Sige po, Manong.
Dasalan kita.
Naman na, yung Manong, oh, na-exorcist po siya, Manong, oh.
Ganyan, ganyan, ganyan talaga pag masamang espiritu ni X B.
Hello?
Pag hinampas ko ito, tumayo ka.
Hello?
Tumayo ka.
Tumayo ka.
Tumayo ka.
Ayun na, Manong, na-exorcist, Manong. Hello, Manong.
Huwag ka muna tumayo. Hindi ko muna hinampas ito. Huwag ka muna tumayo. Antayin mo hampas ko ito. Huwag kang tumayo. Antayin mo na ihampas ko ito sa'yo.
Sige, Manong, hampas mo, Manong. Manong, mas, mukhang mas malakas yung tama sa gilid, Manong. <laughs> Ayun na, Manong, na-exorcist ba? Nilalabanan ka, Manong, oh. Manong Leopoldo, nilalabanan ka, Manong Leopoldo. <laughs> Manong, na-exorcist na, Manong. Ayun na, ayun na, Manong.
Tumatawa ang masamang espiritu.
Kaya nga, Manong.
Tumatawa ang masamang espiritu.
<laughs>
Espiritu lumayas sa katawan ng hampas lupa na ito.
Ayun na, Manong, oh. Hala, Manong. Ang lakas ng kapangyarihan ng espiritu.
Susunin kita. Sino ka? Lumayas. Sino ka?
Hindi naman ako sa seloso.
Lalarunin kita pag hindi ka lumayas sa katawan na ito.
Ayun na, Manong. Sana gumaling na siya dyan, Manong.
Oo, magaling na. Magaling na.
<laughs>